Maligayang pagdating sa paboritong hamon ng lahat na may maliliit, katamtaman at malalaking pagkain. Ngayon, aalamin natin kung sino ang makakakuha nito. Wow! Gumagawa ng chewing gum! Oh, at sa napaka-cool na pakete pa?
Grupo ah.
Swerte ko? Ano ito?
Mukhang akin na ang pagkakataon para maging masaya. Oh, ang laki ng gum machine na...
Diyos ko, Emily, ito ang iyong...
Patayin! Oo, oh, tama. Akin na. Mga tao, tingnan niyo kung gaano karaming chewing gums meron dito. Wendy, malas mo naman. Pero huwag mag-alala, pwede mong nanguyain muna. Oo nga, galing! Kahit papaano may magandang balita. Sige na, buksan mo. Nako! Parang natrap ang daliri ko. Ay, hindi. Tulungan mo ako? Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito.
Ah, hayaan mo akong tulungan ka.
Oh, daliri mo! Magmadali ka! Oh, hindi gumagana! Nasa loob ang daliri!
Kaya lilipat tayo sa sukdulang mahika.
Kahit na... Naku, gumana ba talaga ito?
Ano sa tingin mo puputulin ko ang daliri mo? Heto, kunin mo.
Nako! Naiipit na naman ang daliri. Ayos lang. Maayos na. Ayos lang ako, Sam. Salamat. Subukan natin. Mmm, napakasarap. Oh, gusto kong subukan ang bawat kulay. At syempre, hipa ng mga bula. Oh, astig.
Sana hindi na maipit ang daliri mo. Ayan, panahon na para i-drive ko ang chewing gum ko.
Pero walang anumang sarsa. Pakiusap. Ibigay mo dito. Hindi ito ligtas.
Sige.
Ano yon?
Kailangan may barya para makuha ang mga goodies. Laging dala ko ang pitaka ko. Tignan natin. Ayan, inilagay na namin. At nariyan ang aking premyo. Ang birding chewing gum ang talagang nais kong subukan. Oh! Oh! Mmm, ang sarap. Haha. At tingnan mo ang mga bula na ito. Sige, tuloy na tayo. Ano? Isa lang ba talaga ang barya ko? Eh, ano na ang gagawin ko ngayon? Parang may naisip ako. Ang bubble gum ay parang flat clay, kaya bakit hindi gawing barya ito? Sige, tingnan natin. Ilagay natin ito. Ngayon, nako, hindi gumagana. Sige, subukan natin ulit. Nako.
Oh, umaakyat.
Panahon na para sa matinding hakbang ulit. Wala akong lagari, ibig sabihin gagamit ako ng martilyo. Oh, ayun na. Sa wakas, oh.
Matitikman ko ang eksaktong mga lasa na gusto ko at makapagpalobo ng maraming kulay na lobo hanggat kaya ko. Oh, ang ganda nun, syempre. Pero barbariko pa rin ang pamamaraan. Talagang kailangan mo lang magbigay ng alkansya. Teka, bakit hindi ko ito mabasag? Sige na.
Goma ito! Bakit ito sisirain?
Buksan lang.
Ang takip mula sa ibaba.
At narito ang lahat ng coins para sa iyo. Kita mo?
Oo, oo, oo. Ganun lang ba kasimple? Salamat sa tulong! Ngayon makakakain na ako ng maraming chewing gum na gusto ko. At gusto ko ng marami! Magsimula tayo sa pula at dilaw.
Napakasarap nila!
Tuloy na tayo. Oh, wow. Ang ganda tingnan. Oh, nagkaroon ako ng sapat na pera para makuha silang lahat. Ngayon, kahit papaano, pwede na akong lumangoy sa kanila. Pero syempre, kakainin ko na lang lahat at papalakiin ang isang higanteng bula. Oo, tingnan mo. Handa na ako. Baka hindi mo na kailangan gawin. Sobrang higante. Ngayon, merong akong munting sorpresa. Isang regular na pakete ng Mentos. Tingnan mo ang nakuha ko! Isang malaking kahon nito!
Malaki ba ito? Kumpara sa akin, iyo ay isang buff lang.
Mabuti!
Mga babae, takpan ang bibig. Ang inggit ay masamang pakiramdam. Sige na, Isara.
Mukhang ako ang mauuna sa pagkakataong ito. At hindi lang maliit na pack ng Mentos ang meron ako, kundi isa lamang na candy sa loob. Sige, kakainin ko na. Wow, nakaka-refresh pala. Oh, nagkaroon pa ako ng icicle sa ilong ko? Haha, astig.
Uy, nakuha mo ba ang ice cream?
Cool.
Pero ang iba ay nagdurusa. Hindi na ito patas.
Pasensya na, hindi ko sinasadya.
At saka naman, Wendy, halika na.
Hi, hindi ito bumubukas. Oh, heto na. Nasaan ang mga candy ko? What? Sa wakas! Tingnan mo, meron akong isa lang pero mas malaki ito. Magpaalam na tayo.
Mm, ang sarap! Ah, ang galing! Oh, sa tingin ko?
Akala ko yata hindi gaanong kaminti ito. Nanginginig ako na parang nakahiga ako sa isang tumpok ng niyebe ngayon. Oh!
Okay, huling haplos at handa na ang aking obra maestra.
Nako, bakit madulas? Nahuhulog ako! Huwag, hindi ang cake!
Mukhang hindi lahat ay masaya sa Mentos gaya ko, pero ayokong mangyari ito. Sam, ikaw na ang magbukas ng pakete.
Sa wakas!
Pero ang kahon ko ay napakalaki na...
Hirap na hirap na nga akong
Ah!
Patay!
magbuhat!
Pero ginawa ko pa rin. Narito ang malaking candy ko. Aba, oras na para ubusin ito. Siyempre, buo.
Oh, uh, masyadong nakakagutom ito.
Hindi ko talaga mapigilan. Siyempre, nilalamig na ako pero hayaan na. Titiisin ko na lang.
Ang candy ay masyadong masarap pero sobrang nagyeyelo.
Wow, mga babae, taglamig dito sa gitna ng tag-init. Maglaro tayo ng snowball.
Magandang ideya! Hulihin mo!
Salamat sa'yo.
Hoy! Oh, Zoe, may paano mo nagawa yun? Eh, Hedos, tingnan mo, ang paghihiganti ko ay magiging napaka hindi kasiya siya. Oh, alam ko. Bagaman, aminado akong ito ay napakasaya.
Salamat kanino. Siyempre sa akin.
Wow, hindi pa ako nakakakita ng ganitong Fanta.
Eh, hindi ko pa nakita ito.
Ito rin, napakaliit! At mayroon akong perpektong metal na patag, ang pinakamainam na pagpipilian. Imposible. Ang pinakamagandang option ay ang malaking bote ko. Tingnan mo lang ito. Gusto ko lang inumin lahat ng ito sa lalong madaling panahon.
Ay, masakit. Sige.
Pero uunahin kong inumin yung sa akin.
Subukan natin. Tignan mo.
Hindi ito Fanta. Ito ay isang dila. Masarap na candy! Mas lalo pang malamig! Mas masarap ang lasa!
Mmm, ang sarap. Nagustuhan ko ito.
Oh, tingnan mo. Kahit na hindi lang ako ang nagustuhan ito ng sobra.
Cool!
At saka itong nakakakilabot na pukyutan. Alis ka dito. Ano? Anong ginagawa mo?
Anak ko!
Ninakaw mo ang pukyutan ko. Ay, niyo.
Tama na! Magagalit siya at tatawagan niya ang mga kaibigan niya at pagkatapos kukunin din niya ang bote ko. Hayaan mo akong mag-enjoy sa masarap na piraso ng orange na ito.
Mm, ang sarap!
Ang lahat ay nasubukan na ito, pero hindi ko pa. Kailangan kong mag-improve.
Salamat. Tingnan mo kung gaano kalagkit ito.
Mayroon itong malamig na konsistensya.
At mukhang sapot ng gagamba. Tingnan mo! Panahon na para magsuot ng maskarang gagamba. Oh! Tignan mo yan. At oras na upang iligtas ang lungsod. Ah, handa na ako!
Tingnan mo kung anong kaya kong gawin! Hindi ko akalain na kaya ni Ann gawin iyon.
Oh, nako. Oh!
Hindi ko dapat inilagay.
Nasa labas ang mga kamay ko. Ah, ang sarap. Ano ang ginawa mo? Ang nagliligtas lang sa iyo ay hindi lahat ng candy ay natapon mula sa bote.
Oo, ganun din ang nararamdaman ko, Spider-Man. Saka habang nakahiga ka dyan sa sahig, tatapusin ko na itong masarap na pagkain.
Mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang parehong kapanapanabik na mga hamon. Mas magiging kawili-wili ito sa susunod, kaya i-like ito at manatili sa amin.